Oh, mga puso daw malawigan pa nagdaog nga kagawad sa barangay Tangub sa Bacol City wala makapungko bakod sa nga kagawad ang naproklama sa eleksyon kagawad elect na nugunan sa tiempo nga mauyang antes makapungko sa barangay yaring balita nga aton gintutukan Nagahulat hapon sa desisyon ng Comelec Central Office si Erwin Montano. Nagpadalagan bilang kagawad sa barangay Tango, City. Apang wala na kapungko, bangod sa la nga kandidato ang naproklama. Mismong barangay Board of Canvassers ang nagpadala sa petition to correct manifest error sa Comelec. Bawad sa inakabaltahan, sa isipay nga posible tugaman kuno sa pagpanghangkat dala sa manual election. Kaya nga kung pwede madasig -dasig ang ang pagsito sa akon case para hindi man bala magnugon ang ginsali kagang butos ang pumuluyo sa akon. Sa canvassing, rank 10 lang si Montaño nga nakaangkon sa 2,444 votes. Mas manubuin ni sa ito, nga barangay kagawad nga may boto nga 2,799. Gani, wala ini madala nga maproklamar nga nagdaog bilang barangay kagawad. Apang sang gin review sa Barangay Board of Canvassers ang statement of votes kag election returns dito na nga may kabugusan ng 3,086 votes si montanyo. kag dapat yara ini sa ika-apat nga pwesto sa Barangay Kagawan. Yes, of course ano gunan gid kay te kalibo ang nagbuto, kag nagsalig. So do tsaga nila do abi nila do ginpabayan kung kung ilang boto. Even mismo sila nagunan man nga nga wala wala ko blaka pungko. Samtang nagahulat, wala sang mahibo si Montaño kundi magpabilin anay sa trabaho bila driver sa barangay ambulance. Ang nagdao bilang number one kagawad, nanugunan man sa nadulang at iyon nga magservisyo patani sa Erwin sa komunidad. Silingkuti, masuri lang sila, hindi na makuha sa suri. Yeah, Ito chance na tani ni eh, Mr. Montanyo, pili ganis siya. Eh, tungod na gusto mo sa magservisyo, hindi lang yung as driver of the ambulance. Ang Comelec Makulod, wala man ko na sa mahimo kundi maghulat man sa pag sa Comelec Central Office. Kay you're usually ang atbutang naton ang sa experience natin may hara year. Hopefully hindi siya magdugayan gid nga matapos na ang term no kay considering nga uh, two years lang subong. Nagapanugyan man ang Comlec Bacolod sa publiko nga hindi na pagmalisahan ang natabo. Opo, Kirill Casilla, Adrian Priatos. One, Western Visayas.